Talaga. Ayan. Ayan natin siya. Baka magsasawa kayo guys kasi ano, yung baka sabihin niyo palagi lang ako ganito ng content. Wala kasi akong ibang ano guys. Wala kasi ako, di ba, palagi kong sinasabi sa video na pag nandito lang ako sa bahay, ito lang palagi yung kong content. Maghugas ng plato, yan, linis ng bahay, magluto. Yun lang guys, ang palagi kong content. Kasi pag nakalabas naman ako guys, yung pag walang trabaho, pag walang pasok yung asawa ko guys, ano kami, namamasyal kami guys. Kaya yun, nakabidyo ako ng ibang content. Kasi yung asawa ko guys, ano lang siya, Lunes hanggang Sabado yung pasok niya. Linggo lang siya free, walang pasok siya pag Linggo. Kaya ayan. Kaya ayan, baka nagtataka kayo guys na palagi lang itong content ko. Diba? Baka magsasawa kayo guys. Siguro na, baka mag-ano kayo guys na ito lang, kakasawa. Huwag na kayo magsawa guys kasi wala naman akong ibang content. Kaya nga pinaano ko guys, sana lahat ng nanonood nito, sana palaging makasuporta, saka yung may nakapanood nito na yung mga malalaking vlogger. Sana matulungan ko yung mga small vlogger. Ganun lang guys. Pinasok ko nga to guys, yung ganito. Para nga yung ginagawa ko sa bahay guys. Ano ko naman, basta yung nakatambay lang ako guys. Wala akong ginagawa. Ano lang, i-vlog ko na lang. Para ano, para malaman nyo naman kung ano yung ginagawa ko araw-araw dito sa bahay. Pasensya na kayo guys sa itsura ko kasi hindi pa ako naka-ano guys, hindi pa ako nakaligo. Mamaya pa kasi ako guys mag-ano, wala na akong trabaho. Mamaya na ako magbibihis, mag-ayos pag wala nang trabaho. Kasi guys, pag ayos ako, pag mag-ayos ako guys, tapos hindi pa ako nakatapos ng trabaho, gawain ko, pawis na naman, magbibihis na naman eh. Ang hirap pa naman maglaba guys. Ang hirap talaga maglaba guys. Kahit ganito lang yung gawain natin guys, mahirap din, di ba? Kayo naka-experience yan na ganito. Ano yun guys, nakakapagod din kasi paulit-ulit lang, paulit-ulit. Kaya nga, eh, ano na lang natin, ibibideo na lang natin kasi paulit-ulit lang naman. Diba? Nakasawa din guys. Paulit-ulit. Nakasawa kayo guys sa content ko.
Kasi hindi rin ako marunong guys mag-drive ng motor. Kasi kapag marunong pa ako mag-drive guys, naku, kahit saan ako papunta. Takot din ako eh. Gusto akong turuan ng asawa ko mag-drive pero ayaw ko kasi natatakot ako guys. Gusto nga niya akong turuan guys mag-drive kasi nga daw para pag saan daw ako pupunta, makapunta daw pag may pasok siya. Kasi may ano naman kami guys, may ano dyan, may service. Kaso nga guys, takot ako. Ayaw ko kasi nga. Ang hirap. Baka, yung takot ko kasi guys, baka lilipad na naman, baka lilipad tayo. Hindi tayo marunong mag-drive, kaya ayaw ko. Ayaw ko turo. Gusto niya akong turuan guys. Eh, ayaw ko. Takot ako. Baka lilipad tayo. Baka para tayong ano, baka para tayong Superman. Joke lang. Diba guys? Kaya takot ako guys. Baka bigla tayong maging Superman. Dahil lang sa hindi marunong mag-drive. Eh, huwag na kayong ano guys. Ganito lang talaga yung content natin guys. Kaya, ito lang. Kasi hindi naman ako guys, ano, hindi na ako magluluto ng ulam, baga. Kasi bumili na yung anak ko ng ano, ulam namin. Yung kapan lang naman guys. Kaya, maghugas. Yan na, ito na naman yung ano ko guys. Kasi mag, ano lang, tapos, parcel na? Parcel. Kuha na ko ah. Na ang kwarta da sa kuan. May parcel tayo guys na dumating. Ewan ko kung ano tong parcel na to. Ayan. Ano tong parcel na to guys. Aray, ang hirap. Hindi ko alam guys kung ano to. May parcel tayo guys. Ay. Ayun, pakita ang jang ko di pwede.